Turuan ko kayo kung paano gumawa ng masarap at healthy na bola-bolang talong.
Bola-bola. Totoo yan, hindi bola-bola yan, ha?
Yes, idol. Perfecto para sa mga picky eaters dyan na ayaw kumain ng gulay. Dahil alam nyo ba na ang talong ay isang antioxidant na nakakatulong sa ating katawan? Kaya, ito na ang ating mga sangkap na gagamitin. Siyempre, ang ating main ingredients, ang talong.
Sabi nila nakakabulag daw ang talong.
Ay, baka pag nasobrahan.
<laughs> Ewan ko lang kung bakit.
Pwede yung purple na pahaba or pwede rin yung berdeng talong.
Oo, yung mga malalaki parang pabilog. Ano ba yun? Parang, ano bang shape?
Yes, idol.
Anong shape no na Marjorie?
Oval.
Oval, ayan. Parang yung tinatakbuhan ko, oval.
Pero chop. Chop siya ha.
Ay, chop na natin. Okay.
Tapos, 1/2 kilo na ground pork at ating minced wangba. Tapos, minced onion.
Onion.
Tapos, 1 cup harina. Tapos, seasoning para mas balance ang ating lasa. Asin, paminta, at syempre, hindi mawawala ang ating oil para sa pagprito. Syempre, kakailanganin din natin ng water, cornstarch, asukal, at toyo. And also, oyster sauce, suka at spring onions. Pero optional lang naman yon.
Alright.
So, heto na, papunta na tayo sa kung paano gagawin.
Ayun na, ito na yung exciting part, mga idol. Dapat nakalista na ang inyong mga ballpen o kaya nasa ulado ninyo kung paano gawin.
Yes. Sa isang mangkok, pagsamasamahin ang talong, ground pork, bawang, sibuyas, harina, kaunting seasoning, asin at paminta. Halu-haluin ng mabuti hanggang sa makuha ang isang kutsarang puno na mixture at hugis bilog.
Alright.
Tips para mas hindi magkalat sa priniprito. I-freeze muna ng 5 minuto para hindi magkalat habang priniprito ito. Sa pagprito naman, magpainit ng mantika sa kawali. Prituhin ng bola-bolang talong ng 5 minuto o hanggang sa maging golden brown ito.
Ayun. So, dapat maraming mantika.
Yes, para hindi madaling...
Maraming oil para hindi, kung kukunti lang, parang hindi niya maluluto lahat, ano?
Yes, idol.
Siguro kalahating lublob ang bola-bolang talong.
Alisin sa kawali at patuyuhin sa isang colander.
Tapos, gagawa naman natin ng sauce yan. Sa isang kaserola, pagsamasamahin ng tubig, cornstarch, asukal, harina, toyo at oyster sauce.
Ayan na yung manang Marjorie sauce. <laughs> Di ba?
Tapos, lagyan pa natin ng bawang para mas mabango, idol.
Ayun.
Sibuyas at suka. Pakuluan natin hanggang sa lumapot ang sawsawan.
At pagkatapos,
Pagkatapos, pwede na itong ihain. Nilipat na ang bola-bolang talong sa isang plato at ihain kasama ang sawsawan.
ayun.
Marami rin lagyan ng sibuyas sa Tagalog sa ibabaw kung gusto nyo ng mabango.
May toppings, ano? Oo.
So, ayan na. Okay na to.
Kainan na. Tikiman time. <laughs> Ang sarap naman ng luto mo, Marjorie. At syempre, once again, yan ang ating tinatawag na recipe for the day.
Ay, of course, idol. Dito lang sa 99.5 IFM, ang idol kong FM, Super Ah.